Kinabahan ng OKC Thunder, muntik nang makambak ng Golden State Warriors na walang Stephen Curry. Nagtapos ang score kanina 105-101. Si Shai 35 points mga idol at nakapukol pa ng clutch 3-pointer kanina. Sa kabila, Kuminga 19 points, Buddy Hield 17, Draymond Green 10 points. Wala nang breakdown breakdown pa. Bigo ang Golden State Warriors sa clutch time kanina na makascore. Nahirapan sila no dahil syempre yung mga ganyang gawain ay kay Stephen Curry yan. Pero ngayon nga na wala siya, nahirapan sila. Wala silang naipuntos mga idol sa simula ng 5 minutes hanggang sa mayroon na lamang natitirang 19 na segundo sa fourth quarter. Sa ngayon ang kanilang record ay 12 wins and 6 losses. Ito na yung kanilang pangatlong sunod na talo. Naging patas lang naman itong laban ng Golden State Warriors at ng OKC dahil kung walang Stephen Curry ang Warriors, wala ring Jalen Williams ang OKC Thunder. Mayroon silang pagkakataon na makapuntos sana pero wala eh, di ba? Yung kanilang siyam na possessions mga idol ay wala silang naipuntos doon. Problema yon sa kanilang execution. Si Buddy Hield, maliban sa kanyang 17 points, nakapukol din siya ng 5 3-pointers. Subalit hindi pa rin sapat yon para kanilang matalo ang OKC Thunder. Ang susunod na laban ng Golden State Warriors, laban naman sa Phoenix Suns mga idol, December 1 po yan. Nagduelo kanina sina Jalen Green and Tyrese Maxey sa kanilang laban. Talo nga lang ang Sixers dito mga idol. Bumawi si kabayan Jalen Green sa pagbabangko ng racket sa kanya. 41 points, 7 rebounds at nakapukol ng 4 na tres. Tinulungan naman siya ni Alperen Sengun na mayroong 22 points and 14 rebounds mga idol, double-double. Malakas kung titingnan sa papel itong Sixers dahil marami silang mga veterano, Andre Drummond, pati si Gordon nandun sa kanila. Subalit bale wala yan sa Rockets at sila'y nilampaso. Ibinalik na ng Lakers si Dalton Knecht sa kanilang starting lineup and once again, nagtagumpay muli sila. Malaking numero ang kinakamada nitong si Knecht kapag siya'y nasa starting lineup. Nung siya'y pinalitan ni Rui Hachimura sa kanilang nagdaang laban ay nahihirapan siya at maliit na puntos lamang yung kanyang kinamada. Subalit ngayon, siya'y binigyan pa ng 30 minutos na playing minutes sa kanilang laban kontra Spurs. Nag-ambag pa siya ng 20 points. Siya ang leading scorer mga idol. Samantalang si Anthony Davis 19 points, LeBron 16 points. Naging maganda rito ang ball movement ng Lakers mga idol at yung kanilang rebounding. So far, bumawi sila.
Grabe naman tong Atlanta Hawks, napakalupit. Kanilang ibinigay ang unang talo ng Cavaliers sa kanilang home court mismo. Kanilang tinalo ito sa score na 135-124. Naging balanse ang scoring dito ng Atlanta Hawks. Hunter 26 points, Johnson 22, Trae Young 20 points and 22 assists. Grabe yung kanilang ball movement dito. Paunti-unti na nga hong nadudungisan ang magandang record ng Cleveland Cavaliers. Sa ngayon, 17 wins sila at 2 talo.